Hi everyone! Good morning, I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sila kaya ang tunay na magkatapat dito? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe Philippines kasi naman talaga bardagulan talaga to ng magagaling. So, ngayon pa lang may nakikita na tayo na masasabi natin na magagaling na kandidata at kaabang-abang talaga sa competition ng Miss Universe Philippines ngayon taon na to. Pero syempre, meron pa tayong mga hinihintay ng mga kandidata mula sa iba't ibang na lalawigan na lumalaban ngayon ng Miss Universe Philippines mula sa kanilang lalawigan. At isa dito sa mga inaabangan natin ang pambato ng Cebu. Kilala ang Cebu ngayon sa isa sa mga pinakamagaling pagdating sa mundo ng pageantry. Marami silang mga reyna na nakakuha na talaga ng Miss Universe Philippines title. At saka nandiyan dyan din, talagang nag-shine like a diamond star sila pagdating sa entablado ng Miss Universe. Isa na nga ihahalimbawa ko sa inyo ay si Beatrice Luigi Gomez na talaga naman isa din sa mga sumupresa sa atin pagdating sa entablado at ipinakita niya talaga ang galing ng Cebuana pagdating sa Miss Universe. Naka-top 5 ang Beatrice Luigi Gomez na hindi natin inaasahan, at doon sa galing ni Beatrice Luigi Gomez talagang masasabi ko, iba ang galing ng Cebu pagdating sa mundo ng pageantry, di ba? At hindi lang naman si Beatrice ang nagpatunay niya sa atin, marami mga Cebuana na nakakuha ng title holder mula sa iba't ibang larangan ng mundo ng international pageant. Oh, so, kaya naman ngayon, isa din sa mga kaabang-abang na kandidata dito sa Miss Universe Philippines ang pambato ngayon ng Cebu. Sa ngayon ay meron silang pageant at meron nga silang 20 candidates na lumalahok mula doon sa Miss Cebu Universe. And then, ayun nga, kaabang-abang dahil may isang kandidata doon na talaga naman, oh my God, isa siya sa mga masasabi kong matinik na kandidata. Dati na siyang winner mula sa national pageant at sumali nga sa international pageant na kung saan naman naka-second runner-up sa Miss Intercontinental noong 2014. Ito ay wala nang iba kundi si Chris Stephanie Hanson na talaga naman, oh my God. So, nakita ko yung competition nila dyan sa Miss Cebu. Masasabi ko, si Chris sobrang nakaka-excite na manalo dito sa Miss Cebu. So, ang Miss Cebu, ang coronation night nila ay sa February 3 na. Kaya malalaman natin kung ito nga ba si Chris Stephanie Hanson ang makikipagbakbakan kay Ahtisa Manalo. So, yan. Pag nanalo si Chris Stephanie, sigurado na ito talagang isa sa mga matinding katapat ni Ahtisa Manalo sa competition ng Miss Universe. So, nakita ko yung preliminary competition ng Cebu. Talaga naman, oh my God, yung pinarampa nila itong si Chris Stephanie Hanson. Diyos ko, grabe. Ang ganda ng mukha. Ang diyosa-diyosa ng itsura. Yun talagang masasabi mo, oh my God, this is it. <laughs> Di ba? So, nakita natin kung paano siyang magpasabog ng bonggang-bongga. Sobrang ang ganda-ganda niya ngayon. Gusto ko yung makeup niya. Actually, mas gusto ko siya ngayon kaysa noong lumaban siya sa Binibining Pilipinas. Kasi noong nasa Binibining Pilipinas siya, parang yung personality niya, tago, hindi niya mailabas ng bonggang-bongga. Hindi ba katulad ngayon na talagang masasabi mo na, oh my God, all out siya. <laughs> Di ba? Siguro dahil sa may experience na siya, tapos yung mas parang buo yung loob niya at mas sigurado siya sa sarili niya. Kasi she's a 34 years old, di ba? Pag nagkataon, ito si Chris Stephanie Hanson ang isa sa mga pasok sa listahan ng no age limit. Pero naman, Diyos ko naman, ang Diyosa pa rin ang dating, di ba? Hindi naman obvious na 34 years old na siya. Para nga lang siyang 30 years old or 25 years old. Diyos ko, pagdating sa eksena, talaga namang sinupresa ako. Ang ganda ng hairstyle, ang ganda ng styling, plus nandoon na panalo talaga yung kanyang transition, kung paano siya tumingin, kung paano siya ngumiti, kung kailan siya ngingiti, ay ang bongga. She is Miss Universe. You want drama? This is a drama. <laughs> Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Sobrang nakaka-excite. Tapos, may napanood din ako na Q&A ni Chris. Ay my God, palaban din talaga ang babae pagdating sa communication skills. Sobrang panalo.
Nakaka-impress. Kumbaga parang hindi naman ako mai-impress ng bonggang-bongga kasi alam ko naman talagang magaling siya kahit nung nasa Binibining Pilipinas pa lang siya. Pero kasi ngayon, parang nakita ko sa kanya si Pia Wurtzbach nung lumalaban noon sa Binibining Pilipinas. Yung kumbaga parang hindi natakot si Kris Stephanie Hanson na mag-compete uli sa regional pageant, and then yung alam mo yun, yung talagang binaba niya uli yung sarili niya to humble talaga na mag-compete. Kung tutuusin nga, dapat nga hurado na to eh. Yung kumbaga parang hurado na siya ng Miss Cebu, pero no, nandito siya at nagbabalik, at yung kanyang pagbabalik talagang masasabi ko isa sa mga magandang step at nakaka-proud kasi yung hindi siya natatakot na baka matalo ako dito, baka hindi ko to makuha. Positive yung mindset niya na siguro through her experience na no, ako ang mananalo dito at ako ang mag-uuwi ng corona dito, di ba? So, ganun kabongga. At winner naman talaga. So, talagang gumastos ang Cebu para sa mga babae na magkukumpit dito at magkaalaman kung sino ang magaling. So, talagang equal. Isa to sa mga masasabi ko na ang ganda. Ang ganda ng dating kasi talagang nandoon isang malaking kandidata to si Kris Stephanie, pero tignan mo naman. So, yon. So, ang nakikita ko sa kanya, I think siya ang mag-uwi ng corona dito. Parang fairness kay Kris Stephanie, siya ipinakita niyang step, pinakita niya ditong performance sa Cebu. Ngayon, talagang masasabi ko, malakas ang laban nito. So, kapag siya ang nanalo ng Miss Cebu, makakatapat niya nga si Ahtisa Manalo sa competition ng Miss Universe Philippines. At ang tanong na nakakarami, sino kay Ahtisa at kay Kris Stephanie ang talagang masasabi mong dekalibre? Ayan. Magkaiba kasi yung atake. Kung iisipin mo, actually, yung during time ni Ahtisa Manalo, ang mga kalaban niya kasi doon, syempre, malalaking kandidata din katulad ni Michelle Gumabao, di ba? Ando doon din si Karen Gallman, kabatch nila yon. Ando doon din, syempre, si Catriona Gray. Si Karen Gallman nag-runners up, nag-title holder sa Intercontinental, at yung beauty noon ni Karen Gallman, talagang masasabi mong palaban din eh during her time eh. Tapos, at Diyosa din talaga ang beauty na meron siya. Michelle Gumabao na talagang masasabi mo din na magaling din pagdating sa communication skills, at yung beauty na meron si Michelle Gumabao at syempre yung pagiging popularity niya ay kinabog yun ni Ahtisa Manalo, di ba? So kung iisipin mo, syempre si Ahtisa Manalo during her time, simula lang, baguhan lang siya eh. Nagsisimula pa lang siya sa pageant pero hindi siya nagpakabog. Either Catriona Gray yung katapat niya, oh my God.
Kung iisipin mo, ang laki ng ibinigay na tiwala ng Binibining Pilipinas para makita ng Binibining Pilipinas yung galing ng isang Ahtisa Manalo at ka-level neto ang Catriona Gray, talaga namang masasabi mo na ay iba, iba ang Ahtisa Manalo pagdating sa competition. Meron siyang sekreto na talagang masasabi mo, oh my God, siguradong mananalo to, di ba? So, ganon kakumpiyansa ang isang Ahtisa Manalo kapag nag-compete sa isang international o sa isang national pageant. Kasi ando doon yung determinasyon niya talaga at pinagpaplanuhan talaga nila ang lahat ng bagay kung paano niya to ipapanalo. Kaya mahirap kalabanin din ng isang Ahtisa Manalo. Sa totoo lang, yung iba titignan nila na para easy-easy lang naman niya si Ahtisa Manalo. Naku, maliit lang naman si Ahtisa Manalo, payat at ganda lang naman ang meron. Naku, marami nga siyang kamukha. Hindi naman, kumbaga, no something special para kasi nakikita na namin yung mga ganyang mukha. Pero kasi, hindi nyo alam kung ano ang the best kay Ahtisa Manalo. Ayun yung determinasyon ng puso niya to how to compete herself to another girl na hindi to pilit. Kumbaga sa pag-aaral, masasabi mong valedictorian talaga ang lola mo. Kumbaga, hindi siya basta-basta magpapatalo sa quiz bee. Matalino, marunong, at alam niya talaga yung ginagawa niya. At yung talino na meron siya is hindi yon pilit. Hindi siya yung parang nagpa-practice. Nandoon talaga kung ano yung natural na makikita mo sa kanya pagdating sa entablado. Kasi nandoon nga yung determinasyon. And then, buo yung loob eh. Matapang, kumbaga, walang inuurungan. So, yun ang sandata na meron itong si Ahtisa Manalo. Kumbaga, kompleto eh. Ando doon yung may body, beauty, and brain. Talaga na masasabi mo na, oh my God, hindi sa promote na promote ha. Kasi parang kung iisipin ko naman, kung babalik ako noong 2018, hindi ko siya paborito at hindi ko siya gusto. Nagustuhan ko si Ahtisa Manalo after niya nang lumaban sa Miss International kasi para sa isang tao na hindi ako bumibilib pero bigla mo kong sinupresa ng bonggang-bongga, oh my God, it's enough naman para sabihin ko na, oy, iba ang determinasyon ng babaeng to. And then the way kung paano siya magsalita. Yung iba, sinasabi nila, mababaw lang naman si Ahtisa Manalo. Pero alam nyo guys, para sa akin kasi, yung mga word na lumabas noon kay Ahtisa Manalo, masasabi mo nandoon yung sincerity, andoon yung lalim, at nandoon yung talagang nagre-remark siya. Hindi naman kailangan kasi na sobrang lalim ng sinasabi mo para lang masabi kong magaling ang isang tao. Pero kasi yung impluwensya nandoon. So katulad na lang halimbawa, kung naghanda ako ng sapat, sabi niya, Ang buong akala ko sapat na ang paghahanda ko, pero kung sana kung sinagad ko ang sarili ko, baka ako ang nag-title, di ba? So doon sa word na yon, don't give up. Ang masasabi mo na dapat isagad mo ang sarili mo, wag mo siya na eto na okay na, sapat na to. So dapat kung may isasagad ka pa, isagad mo para mas sure mo yung laban mo. So yon, isa yung magandang inspirasyon nung salita na binitawan ni Ahtisa Manalo para sa akin. At doon nag-remark talaga si Ahtisa Manalo na parang, okay. So pinanghawakan ko yung word na yon na feeling ko sa tuwing lalaban si Ahtisa Manalo sa buhay niya, magsasucess siya kasi alam niya kung paano niya sasagadin yung sarili niya sa isang bagay. So doon ako na-excite sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Maaaring marami ako nakikita na iba na magagaling katulad ni Chris Stephanie Hanson na isa din ngayon sa napapahanga ako kasi parang iba din talaga yung inilalabas na galing. Kumbaga, yung siguro dahil sa lalim ng experience na nila, and then mararamdaman mo yun eh, na yung dedication talaga nila sa ginagawa nila at yung tapang. So, ako para sa akin, ito yung mga kandidata talaga na kaabang-abang kasi hindi sila natatakot na sumugal mula doon sa kung saan sila galing. Yung iba sinasabi nga, nako, first runner-up lang naman siya sa Miss International, but don't underestimate the first runner-up kasi baka mamaya yung kandidata mo padala yan sa international pageant, eh kahit makapasok sa top 5 ay hindi kayanin, di ba? So, yung napatunayan ni Ahtisa Manalo is sapat na para masabi ko na may ibubuga ang isang Ahtisa Manalo pagdating sa competition kasi hindi lang naman siya pumunta doon para manalo lang or kunin lang yung posisyon na yon. Ayun ay pinaghirapan niya ng 120% kung saan buo at dedication talaga ang puhunan niya doon. Yung tapang ng loob, di ba? So, sapat na yon para masabi ko na kakayanin niya ang Miss Universe. Pero kasi sabi ko nga, kapag nandito si Chris Stephanie Hanson at nanalo to sa Miss Cebu, isa to sa mga matitinik na kalaban ni Ahtisa Manalo. Bakit ko nasasabi? Kasi si Chris, mararamdaman mo din yung dedikasyon eh. Mararamdaman mo rin na hindi siya basta-basta magpapatalo. Pareha silang maganda, pareha sila na may alam mong may ibubuga kasi parehas naman ng may napatunayan talaga. Kung sakasakaling nandirito si Chris Stephanie Hanson sa Miss Universe Philippines, magwawagi siya sa Miss Cebu, isa siya sa mga talagang masasabi ko, mag-ingat ang lahat ng kandidata sa kanya kasi meron siyang kakaiba na magic na alam mo yon na anytime pwede siyang makasungkit ng corona kasi may baon din yung lola mo. <laughs> Yung ganon. Matapang at malakas din ang lola mo na hindi mo basta-basta na pwede i-underestimate kasi meron siyang kakaibang ganda na ino-offer din. So, ang Miss Universe, hindi lang naman to ganda. Kailangan din nandoon yung may advocacy ka, maganda ang backstory mo, maganda ang Ang presentation mo, at higit sa lahat, syempre, kailangan may beauty ka rin talaga kasi at the end of the story, this is a beauty pageant. <laughs> So, ngayon nakita naman natin parang ilang percent ba ang communication skills sa Miss Universe at ilang percent ba ang performance level na kailangan ipakita ng kandidata. So, doon talaga magbabakbakan ang mga kandidata. And then, feeling ko, alam nila yung ginagawa nila. So, medyo talagang parang matindi talaga pag silang dalawa ang nagtapat dito sa Miss Universe Philippines, di ba? Pero syempre, yung mga baguhan, hindi mo rin masasabi kasi iba din ang ino-offer nila. Hindi naman porkit bago sila ay wala na silang eksena. Syempre, aabangan mo din yung eksena nila kasi ito, wala, hindi pinag-uusapan dito yung experience eh. Kung sino ba yung nakarating sa ganito, kung sino nakarating. Ang pinag-uusapan dito, yung determinasyon ng kandidata kung paano sila magkukumpit at susungkitin talaga yung corona, di ba? So, yon ang aabangan mo kasi wala yung pinagkaiba na ikaw ay datihan o ikaw ay baguhan. So, ang pagkakaiba lang dito, ang magiging laban nila dito, kung sino yung talagang malalim yung determinasyon. Kasi sa determinasyon na yon, makikita mo na mag-e-effort talaga ng bonggang-bongga yung kandidata para sa corona ng Miss Universe Philippines. So ngayon, isa sa mga inaabangan kong makapasok ay si Chris Stephanie Hanson dahil gusto kong malaman kung gaano ba katindi ang pagtatapat nila ni Ahtisa Manalo dito sa competition ng Miss Universe Philippines. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang opinion mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.